Oh, mga kaprobinsyanong kabus, pag pakaon ako sa akong mga black australorp na surprise ko. Ayaw na bi kay aron dili ma-stress ang mga manok bi. Dili na siya pwede gud ma-stress. Kwaon man gud nako na. Na surprise ko kay first time gyud nila nga nangitlog. Oh, nangitlog na. So isa pa lang kabuk siya ang nag-itlog. Tanaw na to ning uban dire. Misig na na. Ang isa pa lang kabuk. First niya nga itlog, ambot wala ko kabalo og asa ani nga manok ang nangitlog no kay wala man ko diri ganiha. Ana nang itlog isa ka buok. So ang size ani na sa mga small ang size. Small pa lang ni nga size kay gamay ay gamay kay siya pero meron pa pong itlog. Na-surprise ko baka na perting lipayan ako kay sa wakas ng itlog na jud ako ang mga black australorp. Ayun na di kay mabuak na.
Titingnan.
<laughs> Tingog sa mga.
Yeah. Hello.
Amin na, bi. Amin na kay mabuak ba? Bi.
What's up, uh, Joko?
Ayan.
Yeah, Joko.
Ka na sino? Matakin as ka ba? Bi.
Pa.
Eh, nakaitlog ra jud.
Pa, pa, pa.